Hello guys! Uwian na namin. Ayan o. Ganda dito sa likod ko. Na ano. Ayan. Ayan guys. Naghihintay ako ng sundo. Maambon-ambon kasi eh. Ay, hinihintay ko ang sundo ko. Ayan. Dito ako oh. Ang ganda oh. Ayan, ang ganda dito sa likod ko. Ang ganda ng view. Ayan. Ulan pa kasi. Ayan. Ayan, ayun, ayun yung Jollibee oh. Ayan. Yung pinagtatrabahan ko kasi, malapit lang sa highway. Yan, yan oh. Highway lang kasi mismo yan. Kaya, dami sasakyan. Yan oh, dami sasakyan. Yun. Tagal ng mga magsusundo. Guys, so yan. Yun. Ngayon na naman ako nag-vlog. Yan. Ngayon na naman ako nag-vlog. Naisipan ko lang. Pag naisipan ko mag-vlog, nag-iisip ako mag-vlog. Puro TikTok. Diba? Ang ganda ng likod ko. Oh. Tagal ko.